Ayun, Happy New Year sa inyo mga ka-TV. So, ako'y pupunta na uli ng kantin. Ngayon ay pang 112 ko ng pagluluto sa silver foil. Ngayon, ilang araw din akong hindi nakapagluto doon at nagkasakit. Ito, umpisa na uli. So, samahan niyo ako mga ka-TV. Maaari lang, paki-like at like and share ang aking mga video. Paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page. Magandang umaga, tanghali, hapon. Yan, so, mga ka-TV, samahan niyo ako. Oh, back to work mga ka-TV. Happy New Year! Ito, simula na ng pagluluto. 2025 mga ka-TV. Oh, yan. Isa na ako ng panggado, panggisa. Oh, may nakasalang pa. Misis, nagagayat ng gulay, oh. Pampakbit. Pampakbit. Bali pang 112. Kasi mga nagdaang ano, hindi ako nakapasok. Bakasyon at sumakit ang aking likod. Simula na ulit. So, ayan, first take. Nakaluto na ko isa. First take yan, mga ka-TV. Laing na bangus, dalagang bukid, fry.
Pag nanaginip ako yan, ibig sabihin, nakakatulog ako. Hindi na ako yung lugar magkakawa. Siyempre, pag natulog ako niyan, sabi ko na bigyan na, tulog ako ng alas 8, pumunta ako sa kwarto yan. Sarap ng tulog ko nun.
Ano ito? Matigas pa rin.
Hindi nga maganda ang pressure cooker yan.
Aba, hindi maganda ang pressure cooker. Hindi pantay eh. Hindi malambot na eh.
Hindi pantay nga.
Oh.
Hindi siya pantay.
Hindi malambot na kaya oh.
Nangina na ako ng moment kanina ng baso. Huh? Mag hindi na gano'n na madali lang ano yan. Ayaw na mag-ano sa
So, balik ito ulit. Malambot na.
Pero hindi ko. Ayan na. Hindi mataas kaya na ito.
Pero nung kinuha na yan, te, na ano ko yung titi, ah. Nasipol siya. Yung kinuha ko na sa kanya, te, nakita ko, sunog na. Tapos hindi na nagpihit. Hindi na nagpihit.
Nalipad ko.
Lakas ng hangin nung Linggo, ah. Nung Sabado ng gabi.
Alin?
Oo. Akala mo may bagyo.
Ah, salipad yung aming bubong sa ano eh.
Grabe, lakas ng hangin. Paggising namin sa umaga, eh, lahat ng alikabok sa pintuan namin sumabog eh.
Yung dyan sa San Roque, yung bubong namin gumanyan, umangat.
Ah.
Sabi ko, isa pang ano itong malakas-lakas dala ko. Tinalian ko yung ano.
Baka may dumaan yatang ano, ipo-ipo, buhawi.
Dumaan din sa amin ah.
Eh, doon din sa ano,
Parang buhawi yun eh.
Doon mismo sa harap namin, te. Grabe ng alikabok eh.
ang ano, ang sobrang hangin,
Narinig lang ng ipo-ipo dumaan sa amin. Hindi ang mga kapitbahay.
So yun, mga TV nilagang bag, nilagang pata yan. No? Nilagang pata. Chicken adobo.
Kailangan ko sapatos na binili ko kay Pauline, oh, ang malambot. Bili lang ako sa sapatos, dala kami.
Ano?
Pang ilang araw mo ngayon niya?
112 days! Mga ka-TV, yan.
Wow, sana all. Hello po, good morning. Kamusta ang patay ah? <laughs>
Malambot na yun ay. Malambot na mga dyan, pa. Pinalambot pa. So yun mga ka-TV, 112 na na araw kong pagluluto dito sa Silver Foil. Para sa chicken sabaw ng sinigang. Ay, pinakbit. Pantoppings. Pinakbit. Day 112. So ayan, dadalhin na sa counter.
Day 112 ang merienda namin yan, ang maruya. Yeah. Day 112 yan. Yung mga ka-TV.